Hello guys, magandang umaga sa inyo Welcome to my vlog Punta videos yan guys, nag na naman kami Ayun, oh. Ito naman si Idoy na naman guys Idoy na naman dyan guys. yan guys oh. Yan, mga kasama namin guys oh. Yan, guys oh, yan guys ini oh, yes, oh, Ayan. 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 para oh, yes, oh, kita oh, yes, oh, yes, oh, yes, oh, ya malalim guys O oh, malalim hey guys sa tabunan na lang to guys oh um ayan guys ayan tatabunan na lang yan guys ayan makakasama namin guys ayan ayan guys ito kami sa dulo ayun na pangamot-kamot sa ulo eh bakit kaya makuto -mak siguro yan ayan guys oh. Eh, ayan. guys, so oh. nasa dulo na kami guys, so oh. ayun ang oh, kadulo. Kaliban ay kasadan na ho, oh, liban at oh, doon. Yun. Ngayon dito lang pala guys yung ano. Yung yung dulo na ng lindel. Yan guys, so oh. sila guys oh Ah di guys And And guys Dulun-dulo na guys Tingnan natin dito guys ano Dito guys Ay, uh, ito po mga guys, may ano na pula, may mga kanyang-kanyang pagitan na pula guys. Kanyang-kanyang uh, so, pagitan na guys. Ito guys. Ito Okay, so ko wala ya, yung yabara manhole okay.